Mga kagabay, ilan sa atin ang napupuyat gabi-gabi dahil sa paulit-ulit na pag-ihi? Tatlong beses, apat o higit pa. Imbis na maayos ang tulog, nagiging parang night shift sa banyo ang ating gabi. Kaya ngayong araw, pag-usapan natin ang limang natural na inumin na hindi galing sa malayo o imported, kundi mga matagal ng bahagi ng ating kulturang Pinoy. Hindi lang basta inumin, kundi totoong kaagapay para makabawas sa problemang ihi sa gabi. Halina't isa-isahin natin at alamin ang mas malalim na dahilan sa likod ng kanilang bisa, pati na rin kung paano natin sila maihahanda ng tama. Unahin natin ang buko juice. Ang sariwang buko ay hindi lang pampalamig. Ito ay isang natural na electrolyte powerhouse. Mayaman ito sa potassium, magnesium at iba pang electrolytes, mga mineral na responsable sa balanse ng tubig sa loob at labas ng ating mga selula. Potassium. Ito ang pangunahing electrolyte na gumagana sa loob ng ating mga selula. Ang potassium ay critical sa pagpapanatili ng tamang fluid balance at pag-regulate ng blood pressure. Sa konteksto ng pag-ihi, nakakatulong ito na maiwasan ang sobrang pagkaipon ng sodium at tubig sa katawan. Kapag balanse ang sodium at potassium, mas epektibong naipoproseso ng kidneys ang likido sa araw na nagreresulta sa mas kaunting labis na likido na kailangang ilabas sa gabi. Pinapabuti rin nito ang nerve signaling na mahalaga sa maayos na paggana ng pantog. Magnesium. Ang mineral na ito ay kilala bilang natural na muscle relaxant. Kasama na rito ang smooth muscles ng ating pantog. Kapag ang muscles sa paligid ng pantog ay relaxed, nababawasan ang posibilidad ng biglaang paghilab o spasms na nagdudulot ng madalas at biglaang pag-ihi, urinary urgency. Nakakatulong din ang magnesium sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapabuti ng kalidad ng tulog na parehong nakakabawas sa nocturia. Kaya kapag umiinom ng buko juice sa hapon, nakakatulong itong maiwasan ang sobrang iritasyon at paghilab ng pantog at mas konti ang tawag ng ihi sa dis oras ng gabi. Pero tandaan, huwag lagyan ng asukal dahil ang sobrang tamis ay pwedeng magdulot ng labis na pag-ihi at gising na naman tayo. Ang natural na tamis ng buko ay sapat na. Paano ihanda ang sariwang buko juice? Pumili ng buko na bata pa at puno ng tubig. Maingat na buksan ang buko gamit ang matulis na kutsilyo o tambukas ng buko. Layunin ay makagawa ng butas na sapat ang laki para masalin ang tubig. Direktang salinin ang tubig ng buko sa isang baso o petsel. Huwag na huwag lagyan ng asukal o anumang pampatamis. Inumin agad para masulit ang sariwang lasa at nutrisyon. Pinakamainam inumin sa hapon ang tatlong oras bago matulog. Ito ay para magkaroon ng sapat na oras ang katawan na iproseso ang electrolytes at hydration bago ang pagtulog at maiwasan ang biglaang pag-ihi sa gabi dahil sa labis na fluid intake bago matulog. Ngayon, ang tanglad tea.
Ang tanglad ay hindi lang nagbibigay ng masarap na amoy at lasa sa ating mga pagkain at inumin. Ito ay mayaman sa mga bioactive compounds na may malalim na benepisyo sa kalusugan. Citral, ito ang pangunahing sangkap na nagbibigay sa tanglad ng kanyang natatanging amoy at lasa. Ang citral ay isang potent anti-inflammatory at antioxidant. Ibig sabihin, nakakapagpababa ito ng pamamaga at iritasyon sa iba't ibang bahagi ng katawan, kasama na ang lining ng urinary tract at pantog. Kapag kalmado ang mga tissue sa paligid ng pantog, mas mababawasan ang pakiramdam ng pagiging iritable at ang pangangailangan na umihi ng madalas. Limonin at myrcene. Bukod sa citral, mayroon din itong limonin at myrcene na may anxiolytic, anti-anxiety at mild sedative effects. Ang stress at anxiety ay kilalang nagpapalala ng overactive bladder symptoms. Kapag ang katawan at isip ay relax, mas nagiging kalmado din ang pantog. Ang isang relaxed nervous system ay direktang nakakatulong sa mas mahusay na kontrol sa pantog at mas mahimbing na tulog. Kaya kapag humigop ka ng isang tasa ng tanglad tea sa gabi, hindi lang katawan ang kumakalma, kundi pati utak at pantog, na nagbibigay daan para sa isang mas tahimik at tuloy-tuloy na pagtulog. Paano ihanda ang tanglad tea? Hugasan ng mabuti ang dalawa hanggang tatlong tangkay ng sariwang tanglad. Hiwain ang tanglad sa mga dalawa hanggang tatlong pulgadang haba at bahagyang durugin ang bawat piraso para lumabas ang natural na langis nito. Sa isang kaserola, pakuluan ang dalawang tasa ng tubig. Kapag kumukulo na, ilagay ang mga duruging tanglad at hayaan itong kumulo sa mahinang apoy sa loob ng limang hanggang sampung minuto. Patayin ang apoy at takpan ang kaserola, hayaan itong mag-steep ng karagdagang limang hanggang sampung minuto. Salain ang tanglad tea sa isang tasa. Maaari itong inumin ng mainit. Mainam inumin ang tanglad tea sa gabi, mga isang hanggang dalawang oras bago matulog. Pangatlo, ang luya o salabat. Ang luya ay isang matagal nang ginagamit na gamot sa iba't ibang karamdaman at mayroon itong mga sangkap na direktang nakakatulong sa problema ng madalas na pag-ihi, gingerol at shogaol. Ang dalawang pangunahing bioactive compounds na ito ay nagbibigay sa luya ng kanyang anghang at karamihan sa mga therapeutic properties nito. Ang gingerol at shogaol ay kilalang antispasmodic at anti-inflammatory. Ibig sabihan, pumipigil sila sa biglaang paghilab o paghigpit ng muscles, kasama na rito ang mga kalamnan ng pantog. Kung ang pantog ay hindi basta-basta nagko-contract, mababawasan ang pakiramdam na parang puno agad ito kahit hindi pa naman. Nakakatulong din sila na bawasan ang pamamaga sa urinary tract, na maaaring maging sanhi ng iritasyon at madalas na pag-ihi. Improved circulation. Ang luya ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Ang mas maayos na daloy ng dugo ay sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng mga organo, kabilang ang pantog at kidneys, na mahalaga para sa epektibong pagpoproseso ng likido.
Kaya kung madalas kang ginising ng pakiramdam na parang puno agad ang pantog kahit hindi pa naman, makakatulong ang luya tea para mabawasan ang ganoong pakiramdam. At dagdag pa, ang init ng salabat ay nakakapagpakalma ng tiyan, kaya mas presko at magaan ang pakiramdam bago matulog, na nakakatulong din sa mas mahimbing na pagtulog. Paano ihanda ang luya tea salabat? Hugasan ng mabuti ang isang hanggang dalawang pulgada ng sariwang luya. Maaari itong balatan at hiwain sa manipis na bilog, o kaya naman ay gatgatin para mas lumabas ang lasa. Sa isang kaserola, pakuluan ang dalawang tasa ng tubig. Kapag kumukulo na, ilagay ang hiniwang o ginatgat na luya at hayaan itong kumulo sa mahinang apoy sa loob ng sampung hanggang limampung minuto. Patayin ang apoy at takpan ang kaserola. Hayaan itong mag-steep ng karagdagang limang minuto. Salayan ang salabat sa isang tasa. Kung gusto, pisilin ang kaunting katas ng kalamansi kung kailangan. Nang pampatamis, maglagay ng kaunting honey, ngunit tandaan na mas mainam kung walang asukal. Mainam inumin ang salabat sa gabi, mga isang hanggang dalawang oras bago matulog. Kung nagustuhan ninyo ang mga impormasyon at tips na ibinabahagi namin, malaking tulong sa amin ang inyong suporta. I-comment nyo lang ang number one sa ibaba para malaman namin na gusto nyo pa ng ganitong uri ng content at zero kung di nyo nagustuhan para mapabuti pa naming lalo ang content namin. Mahalaga ang inyong partisipasyon upang makagawa pa kami ng mas maraming video. Ngayon naman, banaba tea. Ang dahon ng banaba ay matagal nang ginagamit sa Pilipinas bilang herbal remedy, lalo na para sa blood sugar management, at mayroon itong direktang koneksyon sa kalusugan ng pantog. Corosolic acid, ang pangunahing active compound sa banaba na responsable sa pag-regulate ng blood sugar. Ang corosolic acid ay may kakayahang magpababa ng blood glucose levels sa pamamagitan ng pagpapabuti ng insulin sensitivity at pagdaragdag ng glucose uptake ng mga selula. Para sa seniors na may diabetes, ang mataas na blood sugar ay isa sa mga pangunahing sanhi ng polyuria, sobrang pag-ihi at nocturia. Kapag na-regulate ang blood sugar, nababawasan ang sobrang likido na kailangang ilabas ng kidneys, kaya mas konti ang pag-ihi sa gabi. Ellagitannins. Ang mga ito ay potent antioxidants na nakakatulong protektahan ang mga selula mula sa oxidative stress at pamamaga. Mahalaga ito para sa kalusugan ng kidneys at urinary tract, lalo na sa mga may kondisyon medical tulad ng diabetes. Mild diuretic effect with proper timing.
Bagamat may mild diuretic effect ang banaba, ang pangunahing benepisyo nito sa nocturia ay ang blood sugar regulation. Ang mild diuretic effect ay nakakatulong mag-flush ng toxins at labis na likido sa araw, kaya sa gabi, mas balanse ang daloy ng ihi at mas konti ang pangangailangan na umihi. Kaya kung tama ang oras ng pag-inom, mga hapon o bandang dilim, makakatulong ito na tahimik ang pantog kapag tulog na, lalo na para sa mga may issue sa blood sugar. Mahalaga ang konsultasyon sa doktor kung may umiiral na kondisyon tulad ng diabetes. Paano ihanda ang banaba tea? Hugasan ng mabuti ang sampung hanggang limang piraso ng tuyong dahon ng banaba o tatlo hanggang limang sariwang dahon. Sa isang kaserola, pakuluan ang dalawa hanggang tatlong tasa ng tubig. Kapag kumukulo na, ilagay ang mga dahon ng banaba at hayaan itong kumulo sa mahinang apoy sa loob ng dalawa hanggang limang minuto. Patayin ang apoy at takpan ang kaserola. Hayaan itong mag-steep ng paragdagang lima hanggang sampung piti. Salain ang banaba tea sa isang tasa. Maaari itong inumin ng mainit o palamigin. Pinakamainam inumin ang banaba tea sa hapon o bandang dilim, mga tatlong apat oras bago matulog. At syempre, calamansi water. Simple man pero puno ng bisa at mahalaga sa pangkalahatang kalusugan na direktang nakakaapekto sa kalusugan ng pantog. Vitamin C, ascorbic acid. Ang kalamansi ay mayaman sa vitamin C na hindi lang para sa resistensya. Ito ay isang malakas na antioxidant na nakakatulong bawasan ang oxidative stress at pamamaga sa buong katawan, kabilang na ang urinary tract. Nakakatulong din ang vitamin C sa pagpapalakas ng immune system na mahalaga para maiwasan ang urinary tract infections, U T Is. Ang U T Is ay isang karaniwang sanhi ng bladder irritation at madalas na pag-ihi sa mga seniors. Citric acid. Ang citric acid ang nagbibigay sa kalamansi ng kanyang asim. Nakakatulong ito na panatilihing bahagyang acidic ang ihi, na maaaring gawing mas mahirap para sa ilang uri ng bakterya na magparami at magdulot ng U T I. Bukod pa rito, ang citric acid ay kilala sa pagpigil sa pagbuo ng ilang uri ng kidney stones na kung hindi maiiwasan ay maaaring magdulot ng bladder irritation at discomfort. Hydration. Ang pag-inom ng calamansi water, lalo na kung hinalo sa maligamgam na tubig, ay nakakatulong sa sapat at balanse na hydration. Ang tamang hydration ay mahalaga para sa malusog na paggana ng kidneys at pantog. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng mas concentrated na ihi na nakakairita sa pantog, habang ang sobrang pag-inom ng tubig bago matulog ay magdudulot ng pag-ihi.
Ang calamansi water ay nagbibigay ng masarap na paraan para manatiling hydrated sa tamang oras. Pero importante, huwag masyadong puro at asim lalo na bago matulog. Baka sumakit ang tiyan. Mas mainam na hinalo sa maligamgam na tubig at inumin sa hapon, hindi direkta bago matulog. Paano ihanda ang calamansi water? Hugasan ng mabuti ang dalawang tatlong piraso ng sariwang kalamansi at hatiin ang bawat isa. Pisilin ang katas ng kalamansi direkta sa isang tasa. Maaari gumamit ng strainer kung ayaw ng buto. Lagyan ng isang tasa ng maligamgam na tubig ang pinisil na katas ng kalamansi. Haluin ng mabuti at inumin. Huwag lagyan ng asukal. Mainam inumin ang calamansi water sa hapon, mga dalawang tatlong oras bago matulog. Kaya mga kagabay, hindi nakapagtataka kung bakit ang mga inuming ito ay matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno. May siyensya kung bakit sila epektibo. May sangkap na nagpapakalma ng pantog, nagbabalanse ng hydration at electrolytes, nagre-regulate ng blood sugar at nagpaparelax ng katawan. Para sa mas tahimik na gabi at mas mahimbing na tulog, tandaan ang tamang oras ng pag-inom. Buko juice sa hapon, two to three oras bago matulog. Tanglad tea sa gabi, one to two oras bago matulog. Salabat luya tea sa gabi, one to two oras bago matulog. Banaba tea sa hapon o bandang dilim, three to four oras bago matulog. Calamansi water sa hapon, two to three oras bago matulog. Mga simpleng inumin, mga lokal na sangkap, pero kayang magbigay ng mas tahimik na gabi at mas mahimbing na tulog. Tandaan ang tamang oras ng pag-inom at pagiging balanse ang susi. Kumonsulta rin sa inyong doktor para sa personalized na payo, lalo na kung may iba pang kondisyong medikal. Masarap at malusog na pagtulog.